What's up guys? Welcome to my YouTube channel and for this video, ayan, nadaanan ko yung mga players ng liga natin sa nakaraan natin liga. Ayan, magpakilala ka.
Ako nga pala si Natoy na mahal na mahal.
Si Natoy naman
Ako nga pala si Natoy na
Bugoy.
Ako si Natoy Paras.
Natoy Paras, puro kayo Natoy. And for this video guys, ayan, dito tayo ngayon sa Little Baguio kung saan mabili po ang milk tea.
Oh my God! Wow!
Tara, uh, samahan natin sila. Uh, bibili silang ng milk tea, ililibre ako. Ayan.
Nautakan kami.
So ayan guys, oh. Sa mga gustong bumili ng milk tea, ito po yung kanilang mga price.
Wow.
At iba-iba po yung kanilang flavor. Ayan, dito lang po sa Little Baguio yan. thirty-nine years milk tea. Regular series is thirty-nine, may forty-nine, may thirty-nine at forty-nine. Iba-iba po ang kanilang mga flavor. Kaya dito na po kayo bumili sa thirty-niners milk tea. Ayan, pasok po tayo. Ayan. Ayan. Ayan po si Lolo. Ayan si Lolo.
Huwag sabi mo ito yung gumagawa.
Ano pala ang pangalan mo?
Natoy na mahal na mahal.
Natoy na mahal na mahal.
Natoy Paras.
Natoy Paras.
Paras.
At Natoy na mahal, puro Natoy.
Natoy na Bugoy.
Ayan. Ito po yung kanilang mga flavor. Ayan. Only thirty-nine pesos po yan ha, isa. Ayan.
Ito yung manager ha.
Ah, at ito naman ang kanilang manager. Ate, pwede akong magtanong. Ilang years na po yung uh, milk tea? Uh, thirty-nine years milk tea?
Three years po.
Oh, sobrang matagal na po yung ano, yung milk tea. Dito po sa Little Baguio. Ayan. Ayan. So, ganito yung paggawa na lang ng milk tea guys. So.
Huwag na ano.
Oh, ayan. Si ate pala sila yung ano, uh, cart, parang crew dito. Hindi po siya, hindi po pala siya yung may-ari, nasa loob. Ayan. Sa mga gustong uh, bumili, dito lang po sa Little Baguio. Ayan, thirty-nine pesos lang. At syempre, may free delivery po sila. May add pa. May pag free delivery, magkano?
Minimum of four po, free delivery.
Oh, minimum of four. Add lang sila ng ano, magkano?
Depende po sa location.
Oh, depende po sa location kung malayo, may may add. Ayan na. Oh. Oh, ayan oh. Oh, ha? Oh, tapos na po ang ating mga milk tea. Ayan. Ayan, i-shield na na ate. Ayan.
So, ayan guys.
Bakit naiwan niyo sa'yo? Hindi pa nagawa.
Ayan.
Hintay mo na yung sa baba. Bye-bye.
Ayan.
Bye-bye.
So guys, pagkatapos ko silang nilibre, <laughs> iiwan nila ako. So ayan oh. Oh.
O, di ka na, boy.